Grabe dito. Dito yung ano pala oh. Yung patubig. Punta lang tayo dito kay ano. Ay, andito sila ni ano, andito sila ni tatay. Grabe na. Oy, tay, musta? Oo. Kilala niyo po ako, si Kuya Warren. Yung ikaw yung nakausap po dito. Kuya Warren.
Ah.
Warren Katusali channel po.
Ah.
Nagba-vlog po kami. Kumusta naman po kayo dito?
Eh, ganito lang, naghahanap buhay nga kalakal.
Po.
Ah, kalakal.
Eh, nakabenta na ng konti, pambili pagkain.
Nakabili po 200, nakabili ng ulam. Bigas.
Ah.
Ito lang po yung hanap buhay nyo.
Ay, dating ng oras, dito kami nagpahinga, natulog.
Pagkain yan.
Tapos dating
Pag sa tanghali, dito kayo.
ng gabi, doon kami sa gilid Kodaka, sa may lechon ng manok.
Maga hanggang hapon po.
Ah, saan doon sa may Walter Mart?
May Kodaka.
Malapit ba doon?
Hindi nila sa may Kodaka, lechon na ng manok.
Na po.
Dito lang sa gilid ni diretso na, doon kami natutulog ng gabi.
Pero pag dito kayo sa tanghali mamaya.
Gabi po, wala.
Oo.
Kasi medyo malilim, no?
Malilim, tapos makatulog, oo, makatulog rin.
Malamig. Ano pala pangalan nyo, tay?
Pedring.
Pedring. Ikaw, te?
Nika po.
Ha?
Nika.
Nika. Tatay Pedring, si Nika. So, ano to, dito lang kayo natutulog.
Ayan
Ito yung ano nyo.
lang yung ano namin.
Opo, yung kariton po, doon po yung mga bata sa
Ah, ito yung ano nila, oh.
Kargahan ng gamit, mga unan, kumot.
Kariton. Dito. Ito yung ano nila.
yung po yung kariton po, doon po yung mga bata sa kariton.
Tanghali, matulog mga anak ko doon.
Ah, dito. Sa kariton.
Diyan.
Ito yung ano nila ni tatay, oh. Yan, grabe, no. Tatay Pedring. Dito, may aso din sila, oh.
Bata. Matulog pa tanghali, diyan sila sa kariton.
Pero hindi naman mainit dito sa bata.
Hindi naman, kasi wala naman siyang dingding sa taas, nakapasok yung hangin. Nakatulog naman sila dating tanghali.
Tanghali, no. Grabe, no. Lipat-lipat lang. May gasol din kayo, no. Kompleto kayo sa ano.
Yun lang pinaglutuan namin. Kasi yung una, kahoy lang.
Diyan lang po kami naglalaba eh. Diyan po kami naglalaba, naliligo.
Eh, meron na ako sa amin na binigyan kami ng pang ano ng gasol.
Ah, ito, lutuan. Tapos dyan na rin kayo naglalaban, no.
Diyan lang kami naglalaba,
Oh, may ano naman eh.
Diyan po kami naliligo, naglalaba.
naliligo.
Maganda din laban dyan eh. Sa ano na yan.
Yan.
Malinaw ang tubig.
Yan lang ano namin,
Tapos po kasi bigay na lang kami 200.
Pangkain lang, yan lang.
Mababa na po kasi karton, 250 na lang po eh.
1 kilo.
250.
Pagtiyagaan po.
Yan lang ang matyaga namin para makabili lang pagkain.
Minsan pag may nag-aabot
Yan lang sa amin.
lang po pambili pagkain. Ganun lang.
Ganyan lang po kami pag ano.
Grabe no. Taga saan po kayo, te? Taga rito lang kayo?
Eh, probinsya kami, kaya lang matagal na kami dito, hindi namin nakauwi.
Saya po.
Eh, dito lang, eh, paikot-ikot na lang, saan-saan kami makatulog dito, diyan sa probinsya.
Saan probinsya nyo po?
Leyte.
Ah, Leyte.
Ah, hindi, Cebuano.
Waray po kayo, Waray. Cebuano.
Oo, unahan sa Tacloban.
Po kasi kami
Ah, pareha data.
Ah, <laughs> ah.
Cebuano po. Ikaw po. Ah,
tagal na po eh.
Tagal na, dugay na kami hindi nakauwi.
parehas pala tayo. Dugay na.
Oo, mga 23 taon na.
Mm.
Hindi po kasi namin kayang umupa kaya po
Dito na kaming nag-ano.
Oh, taste-taste lang muna dito.
Ah, sapat lang ha. <laughs> Sapat lang kasi namin kita.
Eh, sa tumagalan yan, pag nakaluwag-luwag, eh, pwede na kayong mangupahan tapos mag-umpisa maghanap buhay, ganun, no?
200. Oo. Yan lang sa amin kung ano, mga permisa lang matulugan, eh, mga bata.
pangarap ko pong may bahay po na may negosyo, yung mga kape, mga
Eh, lalo na ngayon, malapit na tag-ulan, eh.
Mm.
<laughs> Kaya nga mahirap sa amin nun, oo, yun ang talaga naming
Mahirap talaga, no?
yun po pangarap ko sa buhay po eh.
hirap na sa tag-ulan. Oo.
So,
Magkaroon po ng bahay na may negosyo po.
Kahit maliit lang sana. Kahit matulugan lang.
Pero sa tag-ulan, ayun ang gagawin nyo, lipat-lipat na lang kayo.
Lipat-lipat lang eh kung saan kami makasilong, hindi mabasa mga anak ko, hindi mabasa mga gamit namin.
Grabe.
Yun lang sa amin, oo.
Maliliit pa yung mga ano.
Maliliit pa mga anak ko.
Oh. Oy, ano pangalan mo?
RJ po.
Oh, RJ, napakabait na bata. Ito po yung bunso.
Ah, ito ang punto.
Ah, di puro lalaki.
Oo, para sa lalaki. <laughs>
Meron pa pong isa yan, nasa bayampunan po eh.
<laughs> Ay, ilan po anak niyo? Tatlo?
Bali tatlo kasi yung panganay namin ay medyo nagipit kasi.
Mm.
Eh, nalalagay namin sa bayampunan kasi hirap ang buhay
Nailagay po doon.
Ah, nasa, oo.
namin. Oo.
Pero doon naman po nakakapag-aral.
Ah, mas mabuti.
Napag-aaral naman siya na maayos.
Oo.
Oo.
Nasa ano naman siya.
Nasa kalagayan mabuti siya.
Mabuti.
Oo.
Walang wala po eh.
Eh,
Kasi ganyan lang po.
Oo.
naintindihan naman niya siguro yung magulang niya kaya hindi siya napagpaaral. Pero kapag nakatapos siya, hindi rin naman kayo makakalimutan nun kasi oo.
Oo. Eh, malaki na sa bagay. Oo, malaki naman bagay sa kanya nun. Makatrabaho siya maganda o makag-aral siya mabuti. Yun lang saya.
Ito nga po, hindi ko pa po makapag-aral kasi ano eh.
Eh, rin nga eh.
Ito po, 7 taon na eh.
Eh, magkano lang kinikita may araw-araw.
7 taon.
Sapat lang eh, isa kulang pa.
Kulang to.
<laughs>
7 taon. Ito, dapat to, ano na to?
Nag-aaral lang sana to eh.
Grade 1 ka na, no?
Oo.
Oh, gusto mo ba mag-aral? Ha?
Gusto na po nila mapag-aral, kaya lang po eh.
Ah, grabe.
Wala kaming bahay, kailangan may matirahan man lang kahit maliit para nga makapag-aral yung bata.
Wala pong manuhan.
Grabe, no? Kawawa.
Masikaso. Ayun.
Gusto na mag-aral. Ayun naman, ilang taon naman yun?
4 na taon na po.
4 na taon.
Mag-aapat na taon.
Eh, ano na yan, mag 7 years old, mag grade 1 na rin yan.
Oo, ayun.
Ano po eh, kaya lang po hindi.
Oo. Grabe.
Kailangan sa aming hirap, kaya wala kaming matirahan na maayos.
Kaya ikaw ba yung nakausap ko nung pumunta ako dito dati? Parang iba ata.
Ay, hindi na matandaan na matagal na. <laughs>
Pumunta ako dito, nahanap kita.
Parang,
Kasi nakikita ko po yung sitwasyon nyo, eh, naawa po ako sa kalagayan nyo.
ay yung ano po, yung isa po ba, wala po yun, nangihingi po.
Ah,
Bali po kami lahat, nangihingi po ng pambili pagkain.
nanghingi. Oh.
Hanggang nararating.
Grabe no. <clears throat> Eh pag walang makuhang karton eh
Nangihingi po kami.
Hingi.
ayun, mahirap talaga no. Kasi marami na nangangalakal ngayon.
Hingi ng konting pagkain. Marami, tapos
Oo nga po eh.
Paunahan.
mababa pa ang kalakal.
Oo.
Kasi kung maulan pa, eh, basang karton, hindi pa mabili kasi kung basa ayaw nila
Kaya po minsan nangihingi po kami.
Ay, hindi maibenta pag basa.
tanggapin. Oo.
Anong gagawin nyo? Ibilad nyo muna sa araw.
Eh, bilad mo naman sa araw bago ibenta. Oo.
Oo.
Yun lang sa amin.
Mga dumayo na po yan kami kasi hindi po makalayo kasi
Eh, ikaw, hindi kami makalayo kasi yun lang, ano mo, tulak-tulak lang.
yan po motor po eh. Motor.
Eh, hindi mo makalayo. Kaya dito-dito lang kami, Pulilan, Plaridel, palipat-lipat lang kami sa malapit.
Hanggang doon sa Pulilan, nakapunta kayo doon.
Ah, Pulilan lang kami hanggang dito.
Sa may
Pag ganun-ganon lang kami.
Dito.
Kasi di man kami pwede makalayo kasi yun lang gamit namin paghanap buhay.
Oo.
Tulak-tulak ng kareta. Isa pa, traffic, hindi man kami makalusot minsan.
Grabe no.
Yan nga, magtiis na lang kami dito. Palipat-lipat sa Pulilan.
Tiis lang. Ganyan talaga ang buhay no.
Oo, mahirap talaga ang buhay namin.
Hirap talaga. Eh, tulungan natin si sana kahit maliit man to tay, maano sa'yo.
Kahit maliit lang sanang matirahan, okay naman sana eh.
May pang ano ka, oh.
Okay, salamat.
Kahit maliit na galing sa puso namin yan para may magamit mo na pang pagsamantala, pangangailangan nyo.
Ah, ah,
Kasi naawa din ako, lalo na may mga bata.
ah,
Ayan, tapos yung minsan eh, yung tulugan po nyo, palipat-lipat.
yun na, palipat-lipat lang kami.
Kawawa naman kapag umuulan, di ba?
Lalo na maulan, eh, yun lang ang hirap sa amin, maulan.
Oo. Sige, dito tayo.
Ah, sige.
Parang picture. Dito ka, Bunso. Dito ka. Upo. Para itatamnil namin yan. Oo. Yan. Grabe si tatay, oh. Yan. Kawawa. Sige po.
Okay, salamat.
Oo. Salamat.
Ah,
Tay, musta kayo? Ito, pinunta na din namin si tatay.
ah,
Ayan. Mabait to eh. Dito din siya naka, ano, tira. Ikaw, kumusta ka naman ngayon? Ganun pa rin.
Wala nang makain.
Ah, sige, hayaan mo sa susunod pag naka, ano kami, nakabalik dito. Madalang ka namin ng bigas, grocery. Pag may, ano, no tayo, no? Hmm. Sabi, matagal din kami hindi nakabalik. Hmm. Sige, tay.
sige, salamat.
Sige.
Salamat na ano.
Oh.
Sana kung swertehin sa buhay.
Ah?
Pamamasahe ko lang Balagtas kahit yung tingin na lang.
Ah, pupunta ka Balagtas ngayon? Pupunta? Anong gagawin mo doon?
Puntahan ko yung kaibigan ko doon.
Kaibigan mo? Doon? Tapos babalik ka dito. Babalik ka. Ano, may kamag-anak ka ba doon?
Kaibigan.
Kaibigan lang. Bali, papasyal ka lang. Hmm.
Sige.
Walang wala.
Grabe no. Walang wala talaga. Walang maanong ano ngayon. Walang karton. Kasi medyo parang ulan eh.
Po eh, maano
No.
Maambo na eh.
Grabe oh. Kawawa talaga si tatay.
Ganda po.
Oo. Diyan lang muna. Ah, pamasahe mo yan. Kahit maliit man yan. Galing sa puso namin yan. No? Kaya mo sa susunod pag naka ano tayo, matutulungan namin kayo.
Okay, salamat.
Oh, sa mga ano.
Maraming salamat.
Sana nga pati,
Sana nga marami ding makapanood sa kalagayan nyo para mapagawan man kayo ng bahay o oh,
Kahit maliit lang, okay na sa amin.
kahit bisikleta lang na may sidecar para may sakayan ng kalakal pagbebenta sa junk shop.
Sige. Mga may matulungan lang
gusto may sidecar para oh, sakayan para hindi ka mahirapan magbenta.
Oo. May sakayan ng... Oh, binubuhatin kasi pag wala kang sasakyan na ganyan.
Binubuhat mo lang tapos yung nakita ko diyan. Diyan mo din binubuhat lang. Sige mo sa susunod pag ano, pagpalain tayo ng Panginoon.
Oh, sana nga pati matulungan nyo kami.
Okay. Oo. Sana marami pa tayong, sana marami ding nakapanood nito sa mga kalagayan po nila para matulungan po natin ating mga kababayan. Ito po sila tatay. May mga dalawa pa silang anak.
Mga kaibigan ko rin sila.
Kawawa naman yung mga anak ko. Grabe oh. Maliliit pa to.
Namin
Kawawa. Ito eh 4 years old.
Oo, ito.
Ito naman 7 years old. Eh dapat ito grade 1 na to. Hindi pa nakapag-aral.
Oo. Hindi makapag-aral kasi wala kaming bahay na tirahan eh.
Eh, oo. Gusto niya mag-aral.
Eh, wala namang maisikaso kung wala kaming bahay kasi pag-gano'n lang kami sa kalsada.
Oo nga sana pati, matulungan nyo sana kami. Tulad ng mga bata na yan.
Oo.
Eh.
Oo nga.
Eh, gusto ko lang sana kahit maliit lang sana, makapag-aral lang kahit mayroon lang matirahan na kahit maliit.
Oo.
Para mapag-aral yung anak namin.
Para maasikaso yung mga ano, bata.
Maasikaso namin.
Grabe.
Kasi kung nasa kalsada lang kami, hindi namin masikaso talaga yung bata.
Oo. Tapos yung ano nyo, pag wala kayong na kalakal na ano, mahirapan talaga kayo.
Wala rin kami. Eh, minsan, manghihingi na lang kasi wala naman kami kita.
Sige.
Manghihingi na lang kami na maayos.
Oo. Sige, hayaan nyo sa susunod. Pagka may ano kami, may maitulong.
Sana.
Ikaw, nandito ka lang naman palagi, di ba?
Oh, dito lang kami. Basta Larry Bulela lang kami, pag ganun-ganun lang kami.
Oo. Ganon-ganon.
Kasi hindi naman kami makalayo na medyo malayo kasi tulak-tulak ng kariton.
Dito lang, pabalik-balik lang kayo.
Oo. Ito lang. Maligo kami, maglaba, dyan lang.
Dito lang.
Pagdating ng gabi, doon kami natutulog. Sa may Kodaka.
Oo, kasi kapag nandito kayo tapos biglang umulan, kawawa.
Kung biglang umulan, eh, kawawa naman mga bata.
Kaya tama.
Sige po. Sige tay.
Okay, maraming salamat.
Oo. Susunod pagka ano yung ano sana may ano tayo, may konting bigay ng Panginoon, mabigyan ka namin ng hinihiling mo. Sana marami ding nakapanood dito sa mga sitwasyon nila para matulungan din natin yung mga kababayan natin. Sige po. Sige tay.
Salamat.
Sige, maraming salamat ah. Oo. Kuya Warren pala, Kuya Warren. Oo, Kuya Warren.
Salamat pati ha.
Oo, sige po. Sige, thank you. Oo. Tara. Sige, mag-video ko muna.